For today's ulam, makikipag lips to lips na naman tayo sa suso.
May ninety-two yata ako ate ah.
Bago ang lahat, mamimili muna tayo ng mga sangkap na gagamitin natin sa pagluluto.
ninety-two.
Yung ihahalo nga natin sa suso ay ugob.
To.
Halos nga kapareho lang ito ng langka. At syempre, titiltigan muna natin itong suso.
Ka.
Itong suso pala ay galing pa sa probinsya namin sa Bicol.
Ito.
Ang tawag nga sa amin nito ay bagungon.
Ang. Shout.
Shoutout pala kay Marie Chris de la Cruz. Siya kasi yung pinagbilhan namin ito.
Cruz.
At syempre, sa kapatid natin na si Manilyn Punelas.
At.
Ito na nga yung itsura nung natiltigan na itong suso. Huhugasan nga muna natin ito ng maayos. Sa paglilinis nga nito ay dalawang kamay yung ginagamit ko para malinis na malinis talaga.
Ga.
Kukuskusin mo kasi ito ng maayos para maalis yung mga putik-putik sa shell. Binalatan na nga rin itong ugob dahil sa kaunti lang yung ugob na nabili namin ay dinagdagan ng langka.
Ka.
Ginamitan na nga rin namin ito ng pressure cooker para mas mabilis lumambot. At inilipat na nga rin ito sa kawali. At nakahanda na rin yung bawang at sibuyas.
Dalawa.
Maglalagay na nga rin kami ng dalawang kutsarang bagoong.
Kutsara. Is.
Spicy bagoong alamang pala yung inilalagay namin dito para masarap at medyo maanghang itong gulay natin.
At.
Isinunod na nga rin namin itong bawang at sibuyas.
At ilas.
Ilalagay na rin namin itong shell or bagungon kung tawagin sa amin. Yung mga ingredients pala boss, naka-flash lang po sa screen natin para mas mabilis nyong masundan ang mga ingredients na ilalagay natin.
Min. Parin.
Paghalo-haluin lang natin to ng maayos para hindi masunog at dumikit sa kawali. At yan ang mga boss, luto na ang gulay natin. Tara na, sabayan nyo akong kumain. At sabayan nyo na rin ako makipag lips to lips dito sa suso.
At.
Shout out pala kay Ate Imelda. Kaming dalawa kasi yung nagluto nito. At syempre kay Ma'am Bulay Scota. Maraming salamat po sa panonood. Sana ay nag-enjoy kayo. Ingat kayo parati. God bless.
Huwag kalimutan mag-follow, share, and react. Thank you!